Noong unang panahon, may isang lugar na may nakatirang mayaman na lalaki na may apat na anak. Isang araw, nagkasakit ang kanilang tatay ng malubha. Tinawag niya ang kanyang mga anak upang bigyan ng payo tungkol sa palagi nilang pag-aaway. Bawat isa sa inyo ay kumuha ng patpat, pagkatapos ay itali ninyo ito. Sinunod agad ng magkakapatid ang kanilang tatay. Sinabi ng tatay sa kanyang panganay na anak, "Subukan mo ito putulin." Kinuha ng panganay ang mga nakabigkis na mga patpat at hindi ito naputol. Sinubukan naman ng pangalawa, pangatlo at bunsong anak at hindi naputol ang mga nakabigkis na patpat. Ngayon, bawat isa sa inyo ay kumuha ng isang patpat at subukan ninyo itong putulin, ang utos ng tatay. Sinunod agad ng kanyang mga anak ang utos ng kanilang tatay, ngunit naputol agad ang patpat ng bawat isa. Sabi ng kanilang tatay, "Mga anak, ganyan ang mangyayari sa inyo kung patuloy kayong mag-aaway. Madaling masisira ang inyong relasyon bilang magkakapatid, ngunit kung magkakaisa kayo at igagalang ang bawat isa, ay mananatiling matibay at maayos ang inyong samahan. Anumang pagsubok ang darating ay inyo itong mapagtatagumpayan."